Alam mo ba na meron palang negosyo na kahit napakasarap ng tulog mo ay meron pa rin pumapasok na kita para sa'yo? Yes, posible yan. At ang maganda pa dito, hindi mo kinakailangan ng napakaraming empleyado para mag-operate ng business mo. At sa video na to, pag-uusapan natin ang self-service carwash business. Bakit patok ito ngayong 2025? Magkano ang kinakailangan mong puhunan para magsimula ng ganitong negosyo? At syempre, magkano ang potential income mo sa ganitong business? At syempre, magbibigay din tayo ng mga tips para siguradong successful. Kaya kung gusto mong gawing negosyo ang kotse at car care, tapusin mo tong video na to at baka ito na ang negosyo na magpapayaman sa'yo. Una sa lahat, ano nga ba ang self-service carwash business? Simple lang naman, imbis na yung mga car wash boy ang maglilinis ng kotse ng customer mo, yung customer mo mismo ang maglilinis ng sarili nilang sasakyan. Of course, gamit yung mga equipment na nakasetup sa self-service carwash mo. Meron niyang mga pressure washer, merong vacuum, merong mga blower, and may mga basahan din na available syempre para matuyo yung kotse ni customer, di ba? So, ganyan ang setup niyan. At ang kagandahan dito, since wala kang masyadong manpower, pwede mong i-operate yung ganitong business 24/7. Maganda yung ganitong klase ng setup ng business, ano? Kasi maraming mga car owners ang hindi satisfied sa linis ng mga car wash boy. Kaya ang mindset ng mga yan, kung may garahe nga lang sana ako eh. Mas gusto ko ako na lang yung maglinis ng kotse ko eh. Ang problema, wala. So dito ka na pumapasok ngayon. Dito na i-offer mo yung negosyo mo na self-service carwash. At alam mo ba na malaki ang matitipid ng mga car owners kapag sila na mismo ang naglinis na sasakyan nila, dahil ang regular car wash, yung full service, is around 220 up to 250 pesos na. At syempre magtitip ka pa sa car wash boy. So almost 300 pesos sa isang linis lang po yan. Pero kung sila mismo yung maglilinis ng sarili nilang sasakyan, so po pwedeng nasa below 100 pesos na lang ang magastos nila. At ang pinaka-importante dito, satisfied pa sila sa sarili nilang linis. And for the business owners, this is hassle-free dahil minimal lang ang manpower na kailangan mo. Isang empleyado lang yung magbabantay sa car wash mo, yung tagaligpit ng hose, yung tagaligpit ng mga basahan na nakakalimutan ng ibalik ng customer mo, yung mga ganyan, yung tagapuno ng tubig sa drum mo, okay na, mag-ooperate na, or hanggang dalawa kung plano mo mag 24/7, syempre kinakailangan din naman matulog ng empleyado mo. Kaya this is hassle-free para sa mga business owner. Wala ka masyadong maraming papasahurin, wala ka masyadong maraming iisipin, dalawang empleyado lang ang kailangan mo para sa 24/7 car wash mo, okay na okay na.
Bakit nga ba patok yung ganitong klase ng business idea, business setup ngayong 2025? Una sa lahat, taon-taon pataas ng pataas ang bilang ng mga sasakyan sa buong Pilipinas. Ibig sabihin, dumadami rin ang demand para sa car wash business. Pangalawa, busy masyado ang mga tao. Sa sobrang bilis ng ikot ng mundo, ayaw ng mga tao na naghihintay. Mas gusto nila na sila mismo yung may control sa kung gaano katagal o gaano nila kabilis tatapusin yung paglilinis na sasakyan nila. Pangatlo, tumataas ang labor cost. Taon-taon, palaging merong nagsusulong ng dagdag pasahod sa mga empleyado. Pero dito sa self-service car wash, iba dahil machines ang nagtatrabaho para sa'yo. Hindi mo iisipin yung dagdag pasahod. Basta siguraduhin mo lang na maalagaan mo na mabuti at ma-maintain mo na maayos yung mga equipments mo, sigurado ang kita mo dito. Punta na tayo ngayon sa best part. Makinig ka na mabuti dahil dito pag-uusapan natin ang potential income mo sa negosyo na to. Basic math lang ang gagawin nating computation dito and very conservative and realistic numbers ang palalabasin natin dito. Halimbawa, sa isang customer mo na sasakyan ang lilinisin ay gumagastos siya ng 100 pesos sa kanyang kotse. Based sa na-research ko, ang average customers na pumapasok sa car wash ng isang full-service car wash is around 40 to 60 units per day. Pero since conservative ang numbers natin, sabihin natin na 20 units lang ng kotse ang pumasok sa car wash mo. Pero hindi pa kasama yung mga motorsiklo dyan. Kung sa motorsiklo naman is gumagastos sila halimbawa ng 50 pesos kada isang motor at ang average na pumasok sa'yo sa isang araw is 30 units ng motor sa loob ng isang araw. Ibig sabihin, meron kang combined 50 total customers sa isang buong araw. So sa motorsiklo, 50 pesos ang nagagastos. So i-multiply natin siya by 30 kasi 30 units ang pumasok sa'yo sa isang araw. So that's 1,500 pesos. Kung kotse naman, so 100 pesos ang nagagastos sa isang unit, i-multiply natin siya by 20 kasi 20 ang magiging conservative number mo since nagsisimula ka. So that's 2,000 pesos. Sa madaling salita, ang total per day mo na malinis na profit is 3,500 pesos. I-multiply mo yan by 30 days, you have 105,000 pesos in 1 month. So magkano naman ang kailangan nating ibawas dito? Siyempre, kakaltasan pa natin yan. Sa renta mo, halimbawa, 20,000 pesos. Ang renta mo sa pwesto mo. Sahod, since meron kang isang empleyado, pinapasahod yan ng 15,000 pesos or depende sa'yo. Since wala naman siyang gagawin, magbabantay lang siya, no? Yung kuryente mo, taasan natin ng konti. Sabihin natin na nag-average ka around 10,000 pesos. Ganon din sa tubig, 10,000 pesos. Yung mga sabon, 5,000 pesos. So, ang total niyan is 60,000 pesos. I-minus natin yan sa kinita ng car wash business mo sa loob ng isang buwan, 105,000 less 60,000 is 45,000 pesos. Imagine, meron kang 45,000 pesos nang wala ka namang ginagawa. 'Di ba? Payag ka ba dyan? Ayaw mo o gusto mo? Imagine, kumita ka ng 45,000 pesos sa loob ng 30 days nang wala ka naman talagang ginagawa. E paano kung pangalawang pwesto mo ganun din? E paano kung nagdagdag ka pa ng isang pwesto, tatlo na? E paano kung naging apat? E paano kung naging lima? E paano kung naging 10? And that's a different story, my boy. Ang tanong, magkano naman ang puhunan dito? Depende yan sa quality ng setup mo. This is around 200 to 400,000 pesos. And minsan pwede pang lumaki. Depende yan kung strategic ba yung location na pipiliin mo. Siyempre, for the construction, for the water system, and the drainage, gagastos ka talaga dyan. Kung meron kang sariling lupa na pagtatayuan ng negosyo mo, of course, mas mababa ang magiging gastos mo. Pero kung magre-renta ka, piliin mo yung malapit sa highway, sa subdivision, sa gasoline station, basta strategic location. Honestly, medyo malaki rin talaga ang magiging initial investment mo dito. Pero since long-term naman and automated ang ganitong klase ng business, mabilis ka rin naman makakabawi. Siyempre, sa lahat ng negosyo, meron pong tinatawag na pros and cons. Para sa pros, minimal manpower, open 24/7 kung gusto mo, passive income style, and low maintenance basta quality ang setup mo. And para sa cons, medyo malaki ang initial investment, location dependent, kung walang sasakyan sa area, of course mahina ang kita. Kailangan mo ng maayos na water supply and waste management para compliant sa local government. Pag-usapan naman natin yung mga tips kung paano magiging matagumpay or successful yung car wash business mo. Number 1, location is the key. Piliin mo yung mga lugar kung saan syempre marami sasakyan, yung malapit sa main road, sa highway, subdivision, kasi sila yung magiging regular customers mo. Number 2, magbigay ka ng extra service. Iba yung gano'n ha, hindi yon. So extra service meaning magbigay ka ng mga libreng tire shine or pwede ka magdagdag ng mga vendo machine para pag napagod yung customer mo, di ba, bago siya umalis, magbibili muna siya ng mga paninda mo sa vendo machine or pwede ka maglagay ng coffee vendo machine, di ba? Siyempre, nakapagod maglinis, bili muna siya ng coffee. Dagdag kita yan sa car wash mo. Number 3, para sa marketing mo, of course, kinakailangan mong gumawa ng Facebook page and mga TikTok video sa internet. I-upload mo doon, pinapakita mo kung gaano kabilis at ka-convenient yung system mo. Number 4, membership loyalty program. Magbigay ka ng mga ganyan. Halimbawa, after 10 car washes, so yung pang 11, pwede siya makakuha ng libreng microfiber towel or payong kung saan nakasulat doon yung brand ng car wash mo, di ba? Yung mga ganyan marketing din yan na dapat hindi mo yan pinapalampas. And number 5, yung maintenance. Ito yung dapat hindi mo tinetake for granted. Imagine, paano kung anim yung sabay-sabay na pwedeng maglinis sa'yo? Yung dalawa doon sa block mo, unavailable, hindi gumagana, edi apat lang yung pwede nilang gamitin. Siyempre, nakakainis yun para sa mga customers mo. Imbis na makakapaglinis sila, wala, hindi nila magamit. Kaya siguraduhin mo yung quality ng mga equipment mo. Yung maintenance mo, huwag mong iti-take for granted yan. Dapat laging available lahat ng machines mo. At huwag na huwag mong kakalimutan na sa bawat block, maglalagay ka ng mga malinaw na instructions kung paano gamitin yung setup mo para nang sa ganon, mabilis at madali maiintindihan ng mga customers mo. Yun lang po mga kanegosyo. Sana kahit papano nakapulot kayo ng idea sa mga naibahagi ko na knowledge and strategy para sa inyo sa ganitong klase ng industriya, car wash business. Kaya kung ikaw naghahanap ka ng negosyo na talagang profitable at minimal lang ang manpower tapos 24/7 open pa, ano pang hinihintay mo? Ito na ang negosyo na siguradong magpapayaman sa'yo. Once again mga kanegosyo, ako nga pala si Mark Salazar at kita-kits tayo on my next video.